Hello guys, good evening po sa ating lahat and Happy New Year everyone and sa buong mundo. Ayan po, sa lahat ng mga nagsiselebrate ng New Year 2024. Ayan po, bago po ang lahat ay paki-like and share na lang po at subscribe po ng aking hardenirang nanay dito po sa aking YouTube channel. Ayan. Bago po ang lahat ay meron po akong ipipresent po sa inyo at nasa sa inyo na po kung ano ang inyong masasabi at paki-comment na lang po sa aking comment section. Ayan, ito na po. Atin pong Tagalogin na lang. Ako po meron ditong sapatos ng kabayo. At kayo na rin po ang bahalang humusga kung ano ang ibig sabihin nito. At ito po ay galing pa po ng Israel, Tel Aviv yan. Galing po sa isa kong boyfriend, asawa. Ayan. Na almost 20 years na sa Israel. Ayan. At nabanggit nga niya na may nakita siya sa pagwawalis niya sa bakuran na sapatos ng kabayo. Imagine niyo po kung gaano kalaki yung kabayo na yun. Kumpara dito sa atin sa Pinas. Ayan. At habang nagkukwento po siya, naalala ko yung kapatid ko na mahilig sa mga ganito pampaswerte. Lahat na yata po ng pampaswerte ay nasa kanya na. Nandun may mga baon, mga walang mata, kung ano-ano, mga bulaklak ng tanglad. Ayan. Kumbaga, depende na lang po sa taong naniniwala. Dahil ito po ay galing nga sa Israel, kaya napakahalaga po para sa akin. Kaya sabi ko sa kanya, ipadala dito sa akin. At ito na nga po. At ayon sa aking pagsisearch, ay ito nga ay pampaswerte. At alam po natin ito'y tanging gabay lamang at kailangan natin din ng sipag, Maiba yung pagsisikap. Dahil kung ito ay ito lang ating pagmamasdan, hindi rin uubra. Di ba? At sabi ko nga, eh, pag nalinisan ko, i-drills ko na po dun sa harap ng pintuan. Yan, dahil mas maganda raw ito doon. Kailangan ay hindi na pwedeng tanggal-tanggalin. Doon na talaga siya. Ayan po. At paki-like and share na lang po. At subscribe po ng aking YouTube channel, Hardenirang Mangyan po. Nanay. Ayan po. Thank you for watching. Bye.